Good morning, guys! So today, ayan si Jello naglalaro ng mais. So nag-harvest si nanay ng mais galing dun sa kanyang...
Hi. They are the one. They are small on my face.
What is that small?
My face.
Your face? What happened to your face?
It's tiny.
That's tiny? Yeah. Yung mais na yan, so ngayon ibibilad nila yan kasi ngayon lang uminit ngayong araw.
Yes. They are backwards. They backwards.
What?
Backwards.
No.
Ah, I can see.
Bye. <laughs> What? <laughs>
Because I
Oh, what are you doing? Are you playing in the corn?
yes.
Oh, bye na. Bye.
Bye.
Oh, I'm eating. So, ngayon kakain ako ng tanghalian. Ayan yung kanin ko. Ganyan karami yung aking kanin kasi mabilis akong magutom. Si Alonso tulog. So, kaya kain na ako habang natutulog siya. So, ngayon, walang music kasi walang video. Okay. So, minsan hindi kami nakakapag-video dahil nga laging may music. So, ngayon, nag-aantay ako ng ano. So, inaantay ko yung kumare ko na magdadaan dito kasi may mga lista-lista nga yun sa mga, para sa mga ano. Kasi dito, aywan, may magbibigay daw ng ano. Yung ulam ko, isang ulo ng isda. So, ito yung tira namin kagabi. Kagabi. Isda yung ulam namin. So, kalahating kilo. Oh, kain muna ako, guys. Ayun, so katatapos ko lang kumain. So, ayan yung mga nilabhan ko. Pero ilang araw na yan hindi natuyo dahil nga laging umuulan dito sa amin. Umaga, araw, tsaka gabi so umuulan. So, walang tigil yung ulan. Tapos, sobrang malakas pa and mahangin. Tapos, ayan. So, ngayon lang yan matutuyo dahil ngayon lang yung uniform nga ni Angelo. So, ngayon lang yan matutuyo. So, ilang araw ko na yan nilabhan. So, hindi siya matuyo. Ayan, yung natirang mais ni nanay. Ayan. So, similya niya yan. So, tatanim niya yan ulit. And then, ayun, may mga paninda kami dito. Ayan yung natitirang bagoong namin. So, ilang piraso na lang yan. So, 3 kilo. Ay, 2.5 kilo yan. So, yan na lang yung natira. And, ito, tuyo. So, tamban yung tawag dito sa amin. Pero sa Luzon, tuyo ang tawag dyan. Oh, nanggan, nanggan, nanggan. Oh, Dodo, wake up na yan. Wake up na yung baby ko. Ay, wala maligo yung baby na yan ah. Wala, ligo pa baby na yan ah. Hali na. Ah, akoy, akoy. Apa, nagpoop ikaw na? Oo.
Oh, parang wet man ikaw. Mag-wet, wet. Oops. Oops. Oh, man. Be. Okay, sabit man yung ano. Hi. Hello, hello, hello. Ligo ka mamaya, ha? Ligo pa ikaw mamaya, ha? Ligo ikaw mamaya, ha? Good morning po. Ay. Good morning. Napupop na ikaw. Ngayon lang siya nag ano. Ngayon lang siya nag...
Eskwela daw nga ano kun?
Taman sa akong recess. Ngayon lang siya nagdumi. Kasi... Ay, bakit basa ikaw na? Ano nangyari dyan? Bakit wet yan? Ay, aba. Take off natin yung jama, be. Ah, oh, take off yung jama, be. Kay mainit na. Mag-take a bath na yan mamaya. Aha, mag-take a bath ka na mamaya. Oh. Ang bata. Ang bata na yan. <clears throat> Ayan. So, sa isang araw, 3 beses yan. Sa minsan, 4 na beses siya matutulog. Ay, wala na yan, jama. Oh. Pampers na lang yung bata na yan. No. Hey. Are you okay? Ano man yan? Be? Ayan. So, mamaya, papaliguan ko na siya. Mag-iinit muna ako ng init na tubig para makaligo si Alonso. Hello! Ay, cutie-cutie na yan, oy. Cutie-cutie na yan, oy. Ay, si Kuya Jello niya hindi pa rin nakaligo. Sa papaliguan pa yon. Ang kuya niya, ang Kuya Jello niya, papaliguan pa yun. Kasi kahapon di siya naligo <laughs> dahil nga buong araw yung ulan, tsaka buong gabi. So, di siya naligo kasi malamig. Gusto niya kasi may mainit na tubig pag naliligo siya. Hi! Hello! Sa bata na yan. Hello! Ay! Happy? Happy? No? Ayan, si Alonso kaliligo lang. Tatapos lang niya maligo. Tapos, si...
Hey, Mom, you.
Ayan, tapos si Angelo, nakaligo ka na, nak?
Mm-mm.
Opo.
Opa.
How many times I told you, you always say, opo.
Opa.
Mag-behave ka man kasi. Ayan, so papasuotin ko muna si Alonso. Ano si Alonso?
Oh. Baba.
Suotin ko muna siya ng...
Oh.
Ayan, pasuotin ko muna ng damit si Alonso.
Ba.
Hey, Mommy, it says rain.
Oh, natutumba talaga siya, oh.
It says rain.
Po.
Hold your phone now.
Yeah.
Hold your phone.
Eh, ano lang. Hindi man.
Kanina. Kanino na ka kamay.
Sa speak face.
Hindi nga. I said hindi. Ayan, so pasuotin muna natin ng damit si Alonzo Aga.
I'm here.
Yeah, you're there. Magdamit na, magdamit na. Ay! Oh, don't cry na ah. Oh, sus, away. Away po. Gusto nang bumangon. Ako'y! Ako'y!
I want to see.
Ano man yan yun?
I want to
Dali na.
eat that Baba. Hey, Mom. I want to eat that Baba.
Oh. Na, dali na, dali na, dali na.
I want to eat that Baba.
Oh! Ayan. Wala pa socks ang bata.
Mamaya na tayo na.
Wala pa siyang socks. Yehey! Nakaligo na po ako. Nakaligo na po. Nakaligo na po ako. What?
I want to eat that Baba.
Natapos na po ako ligo. Ayan. Hindi kasi maganda yung pakiramdam kapag wala siyang ligo.
I want to eat that Baba.
Sa ilang araw wala siyang ligo kasi sobrang malamig dahil nga walang tigil yung ulan. Pero kahapon kahit umuulan, pinaliguan ko siya. Dahil sumasama yung ano. Ouch! Ouch! Nado na ikaw. Namado ka na. Oh! Ano man yan, Celo? Ano akyat mo dyan? Ha? Oh.
Mommy.
Ay, gutom na pala. Ayan. Wala pa pala yan, do. Na, sige na, sige na, sige na. Magdo na. Po. Po.
I want money.
Na. Hungry na pala yan. Hungry na. Na. La, la, la. So, ayun. So, ako na lang ang di nakaligo kasi ang dalawang yan. Nakaligo na. Ano yan? Don't put that on your head, ha?
Okay.
Ubos niya yung petroleum jelly ni ate doon sa, ano, sa kwarto kasi nilagay niya sa face niya at saka sa hair.
I'm blue.
I'm blue. What is blue?
Him. He's